Hello guys, magandang araw. So ngayon may kakabit tayong lavatory na uh, wall hung type. So ito yung ikakabit natin. Ito yung na uh, lavatory. So kumpleto na siya. Mayroon na siyang p-trap at saka angle valve, saka faucet niya, expansion. So kumpleto na. Ikakabit na lang natin to doon sa loob ng C R. Ito yung gasket. Dapat nakaganyan siya guys. Ito yung magsisilbing natin. So ito, pwede lang natin siyang kamayin pag-igpit kasi may gasket naman. So yan, higpit na. Ito yung p-trap niya. Uh, temporary muna natin ilagay para ma-actual natin sa butas. Pwede natin siyang i-actual sa butas para hindi tayo mag-cutting pa. So kahit na huwag mo lang higpitan para makuha natin ng height. Yan. So ngayon, punta tayo sa C R. So dito guys, i-actual natin to. Minsan i-actual ko para mas maganda yung kalalabasan. So yan. So dapat mamarkingan natin ng lapis dito sa butas para pagbarina alam na natin. Yan. Yan. So ito na yung namarkingan ko, yung may lapis. So dito tayo magbubutas. So bubutasan natin to ng gamit ang barina para yung expansion, diyan natin ilalagay yung bracket ng lavatory.
So ngayon ilagay na natin tong expansion. So ngayon guys, pahigpitan natin to para bungka yung expansion sa loob, para mahigpit siya. So yan, mahigpit na. Tatanggalin natin itong nut niya. So ngayon guys, tapos yung higpitan to sa ilalim.
So ito na yung lavatory guys. So simple lang to. So bali nawala yung cap niya dito. So later on, napapalitan natin yan. So yan lang guys. So maraming salamat. Thank you. Alright.